Ginisa naman ng Sangguniang Panlalawigan ng Pampanga ang alkalde ng Porac dahil sa kapabayaan umano sa ni-raid na POGO Hub. Pero giit ni Mayor Jaime Capil, hindi sila nagkulang. Nagbabalik si Gio Robles.
Habang ginagalugad ang 10 ektaryang Porac POGO Hub ngayong araw, nagisa sa pagdinig ng Sangguniang Panlalawigan ng Pampanga si Porac Mayor Jing Capil. Ayon kay Pampanga Vice Governor Lilia Pineda, may malaking kapabayaan ang Porac LGU. Bakit daw hindi natugunan ng LGU ang ilegal na operasyon ng POGO? Ayon naman kay Mayor Capil, walang abiso ang lokal na pulis sa mga alegasyon ng torture, human trafficking at iba pang krimen sa POGO compound.
Hindi nyo pwedeng hindi pag-usapan ng epe mo yan kasi big investor, foreigner pa. Tumunog na yung Bamban na ganito-ganito yun. Bakit one month na yung nakaraan, hindi kayo pa naging alert dun sa mga negosyo na in-apply sa inyo doon?
Before the operation of PAOCC, nagkaroon kami ng joint inspection team kaya kaso hindi kami pinapasok.
2019, binigyan ng mayor's permit ang pasilidad kaya naipatayo. Yan ay kahit hindi ito aprobado ng PAGCOR ayon sa PAOCC. Nadiskubre rin sa pagdinig na inabot lang ng isang araw ang proseso sa business permit ng POGO Hub na madalas inaabot ng hanggang 2 linggo. Ngayong 2024, walang inisyong mayor's permit sa POGO Hub dahil nasa negative list ito ng Bureau of Fire Protection. Sinubukan daw inspeksyonin ng Porac LGU ang pasilidad noong May 3 bago pa i-raid ng PAOCC pero hindi sila nakapasok.
Wala silang karapatan na bawalan kang pumasok sa loob. Bakit? Sino ba sila? Naglilis lang sila eh. Kaya ngayon tayo napupuruhan. Tayo nagkakaproblema. Sana nagsumbong ka. Sana pinaalam mo sa amin para nagsumbong tayo sa higher up.
Even the PAOCC, they need a search warrant to enter the premises na. Kaya kami talaga wala po kaming power.
Nabisto rin sa pagdinig, nakakarampot lang ang nakokolekta ng Porac LGU sa POGO.
Anong nakolekta mo? Jing, 4,000 at saka yung 10,000 namin yan? Yun lang ang pakinabang ng Porac. Ngayon, binibida tayo, nakaladlad tayo.
Nauna nang pinabulaanan ni Mayor Capil na may kinalaman siya sa POGO. Giit din niya PAGCOR at hindi LGU ang may responsibilidad sa POGO.
Hindi po ang mayor, kundi ang PAGCOR ang may regulatory powers sa mga POGO. Ang PAGCOR po ang may visitation powers na nakakapaglabas-masok sa loob ng premise ng mga POGO.
Kung naidulog po sa akin na may nangyayaring ganito, ako mismo ang magre-request ng search warrant para pasukin ito.
Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa mga frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.